Kinumpirma ng tagapagsalita ng pamilya Discaya na naibalik na nga dito sa garahe ng Saint Gerard Construction Office ang lahat ng labindalawang luxury cars na kasama sa search warrant ng Bureau of Customs. Kagabi, isa-isang pinasok sa compound ang iba't ibang mamahaling sasakyan. Namataan pa nga ng news team ang isang puting Lincoln Navigator. Maya-maya, isa namang itim na Navigator na sakay pa ng truck ang ipinasok din sa loob. Galing daw sa talyera mga ito matapos umanong ipagawa ng may-ari. Bukod dito, nauna nang sinelyuhan ng Bureau of Customs ang iba pang luxury vehicles gaya ng Toyota Tundra, Bentley at Rolls-Royce na nasa forty-two million pesos ang halaga kada unit. Lahat ito pagmamay-ari ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Isa sila sa labinlimang contractors na nakakuha ng pinakamaraming kontrata para sa floodcontrolproject sa gobyerno. Nauna nang sinabi ng kampo ng mga Discaya, buyers in good faith ang mag-asawa at handa silang ipakita lahat ng mga dokumento magpapatunay na dumaan sa tamang importation ng mga sasakyan. Sa ngayon, sinusuri na ng Bureau of Customs kung tutugma yung Certificate of Payment na ginawa sa bawat luxury car sa port of entry kung saan pinadaan ang mga ito. Nakatakda rin daw imbestigahan ng B O C ang mga dealer na pinagbilhan ng mag-asawang Discaya. Nikki, nananatiling mahigpit ang seguridad dito sa paligid ng compound ng Saint Gerard Construction. Bantay sarado pa rin yung paligid nito ng mga taga Bureau of Customs, meron din Philippine Coast Guard at syempre ng Philippine National Police. Habang yung mismong security personnel actually nitong gusali ay talagang mahigpit din ang ipinapatupad na security kung saan hindi basta-basta pinapasok ang mga individual at mga sasakyang dumaraan dito sa loob. Nikki.
So Mon, paglilinaw lang na naibigay na ng mga Discaya ang corresponding papers para sa lahat ng twelve na sasakyan?
Yan yung hindi pa sigurado, pero ang una nilang kinomplay muna ay maibalik yung lahat ng labindalawang sasakyan para ito ay makordonan, maselyuhan at di na nga muna mapagamit sa kalsada. So yung next step is tama ka, yung mga papeles na na kailangan i-check na ng Bureau of Customs na tatagal daw ng almost one week. Nikki.
Hmm. At yan ang Express Report ni Mon Gualvez.